Saan ba yung seaside?
Ito, kuya.
Meron kaya yan doon,
Katabi lang ng S M?
Hindi, doon S M.
Hindi. <laughs>
Ano pa
<laughs> Ay,
Sa likod ng S M ba yun, Seaside?
oo.
Kasi pa singat ko kita.
Hindi
Kasi tayo sa Manila Bay kasi maganda sa
Maagang nagising yung mga bakasyonista.
Oo, sa tabi.
Hindi ito S M Kiyan, hindi ay.
Ha? Iba siya.
At may lakad daw ngayon.
Ini
Dito lang
Magkakape muna.
old S M, old uh, city.
ng bakasyon.
Ah.
Kaya ano pinalit ka pa palaman? May palaman naman ano.
Yung ba rin yung aqu- aquarium?
Oo, oh,
Ah, ganda pala doon. Ocean Park.
Malaki daw kasi.
Ito po kami sa twelfth floor.
Gusto ko sa buong Pilipinas daw, yan dito daw yung maganda, yung pinakamalaki. Kaya nga pa kasi to, bisan ha, Manila.
Mga sur, puro ito mga kaya man rin mga mga.
Di mo nagkanto ka mga ano? May mga, ay, ako nagdelito hata ano.
Hira, hira Ariel ito, hira.
Pero mas maupay dito.
Ginuupod na kita, hira, kita upod.
Maganda rin yung J Castle pagka natapos yung lahat.
Malaki kuya, di ba?
O malaki.
May show pa. Tingnan iyo pa ipahumay na pag hindi alam pag mga hotel.
Ano meron doon sa loob?
Ha?
Ano meron doon?
Parang Disneyland. Disney.
Kaso pangit pagka maghapon ka naglakad tapos dadaan ka dun sa <laughs> baha.
Baha, ah, kaya nga ako rayuma eh.
Ah, ba?
O baha sa loob.
Yung may kotse nakahang, naka, parang sa U S na ano siya, may kapihan dida, may lingkuran, pero wala itong kape.
Magkakape muna po tayo.
Ayan, nagtitikang pala.
Ha?
Hindi yan. Ay, palagi Padawan.
Luluto ng pansit canton almusal.
Hain man.
Doon ka sa search mo.
Doon tagi.
Kasi na nga ni.
Ako talaga kuya.
Saan ba nakakabili ng pasalubong ma? Lang langgunisa.
Tabora, Tabora daw. Ta, magchi-chip lang daw.
Ah.
Ang kay kinamaring bet kani kasi kinukuha lagi yan ni Tintin. May masundo ha era, airport, mga, mga sa punta-punta, mga tourist spot. Kasama na yung travel sa ano nila.
Bali lima po kami dito sa kwarto. Kapatid ng misis ko, dalawa.
Kita mga pa iko. Mamay ka daw D Y I, ano?
Saan ka simbahan, mana?
Kita kit na, kita kita ha?
Tapos pamangkin nila.
Saan ka simbahan?
Tapos yung ibang kapatid nila nasa eleventh floor.
Ano, Our Lady of La Salette, Quasi Parish.
Nakita-kita kasi dito.
Quasi pala.
Dito ya, Tagaytay.
Ha?
Arsalet.
Ambot. Mapay ko niya mag-sermon.
Hindi ba natin katiya?
Ha?
Hindi katiya.
Bagay yan, ano, ano, running man yan. Pero ito, Italy, Italy, buhay pa ngayon. Ano, sa mga namatay.
Ito yung running man yan, Father ano?
Father Abraham.
Ang nagtayo, ang healing, ang healing place, waray na namatay naman, di ba? Bata pa yan, namatay.